Guys, good morning! Hola! Ayun, lagi tayo nagiinom ng Berocca. Nilagyan ko na siya, guys. Hindi ko napakita kanina. Ito yung multivitamins ng lola nyo kahit ah uh, may edad na ako is energetic pa rin ako, guys. Because of this.
Sa Altersia, dahil sa Altersia mo, nakabili ka ng milyones na property. Dalawang salon, isang uh,
This. Baka naman. Alam nyo, iniinom ko to for siguro mga ten years na. Isa tayong fanatic ng Berocca, baka naman, char. Ito talaga yung aking vitamins for many years. Kaya kahit ganito na yung edad ko, eh, malakas pa rin yung resistensya ko, guys. Hindi lang yun, parang energetic pa rin ako and then good mood, guys. Lagi kayong uminom nito. Ito ay uh, mabibili naman sa mga drugstore and everything, no? So, ito na yung ginagawa kong yan, saka hindi ka masyado magugutom. Yan, basta dietary ano lang. Kapag mayroon ka niyan, parang lagi kang mabubusog, no?
Okay, go ahead, ma'am. Go ahead, talk.
Wala po, sir. Nakikinig lang po ako.
Do you, is there anything you want to tell uh, Robert?
Hindi naman, hindi naman ano, sir. Gusto ko naman, actually gusto ko makig-ano sa kanya noon. Na, hindi ko pa alam anong gagawin kasi nga nung
Mm.
Okay, ma'am, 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 ba't ka, ba't ka umiyak? Dahil mawawala ng pera mo o dahil namimiss mo si Robert?
Hindi, hindi, sir. Hindi naman sa, hindi pera.
May araw na.
Kasi pinalaki, nilaki ko naman sa maayos.
Look at the side.